What's up, guys? Isang mapagpalang linggo po sa inyong lahat. Jezinator TV here. Pupunta tayo ngayon sa Regina. Medyo foggy ang highway and city. Pupunta tayo dito sa Favorito Cook and Bake House sa kanilang Sunday special, ang Sunday Unlimited Seafoods Buffet dito lamang sa bago nilang address sa 360 North Albert dito sa Regina, Saskatchewan. Ayan nga po yung bubungad sa atin, yung mga lobo dahil kakalipat lang po nila ng bagong location last Sunday. So, here we go. Kasama sa mga menu nila ay syempre may yung rice, hindi mawawala yan. Meron silang pansit na laging available sa mga handaan. Meron silang crispy fried wings and tempura na may masarap na mayonnaise na sausawan. Syempre meron silang crispy pata, hindi nawawala sa menu nila yan sa tuwing Sunday kahit doon pa sa dating location. Meron silang pork chop at ito na yung pinakakaabangan nating lahat, yung crab legs. King crab yata yan. And meron silang syempre hipon. What's up mga hipon? Ang dami nila oh. And syempre yung crab nila is unlimited. So manawa kang kakakain ng seafood crab. Meron silang baked mussels na may cheese. And napakasarap niyan. Yan yung binabalik-balikan ko eh. Tsaka meron silang boiled mussels. Tsaka itong, nakalimutan ko yung pangalan nito eh. Pero masarap yan syempre. And meron din silang dessert, saging, grapes, croissant. Tsaka meron silang leche flan. Kumuha ka lang dyan. Panghimagas pagkatapos mag food trip ng napakaraming seafoods. Tapos meron silang sabaw ng nilagang baka or tawag nun? Nilagang baka ba tawag dyan? Or bulalo. Bulalo pala. Siyempre di rin mawawala sa kanila yung free drinks nilang gulaman or iced tea. And meron silang orange juice. Unlimited din yan. Kasama yan sa babayaran mong $22 per head na buffet. Sulit na sulit kasi napakarami naming nakain. And mamaya ay papakita natin sa inyo yung aftermath ng digmaan. Nakailang plato tayo. Pakita natin sa inyo. And meron din silang desserts na hinahatid sa table, yung ice cream. And ayan na yung aftermath ng digmaan natin. So napakarami nating nakain. Hindi pa tayo tapos kumain dyan. Ayan, meron silang medyo makalat pero ganun talaga pag buffet.
And sa mga magtatanong kung saan po yung bagong location nila, nandun sa 300 360 North Albert, dito lang sa Regina. And ayan, ay tapos na tayong kumain and it's home time na. So, medyo foggy sa highway, eh, ma-foggy sa highway. Mag-ingat kayo kung gusto nyong pumunta. And foggy din sa city. Pero sa highway, dahan-dahan lang, huwag kayong dumikit masyado sa car dahil para magkaroon kayo ng mahaba-habang reaction time kung sakaling may mag-slow down na car ahead of you. Bye-bye!